Huwag mo na isipin yung nangyari sa'yo kanina. I know Ivana too well. And it's not impossible na siya nga may kagagawan sa lahat ng mga nangyari sa'yo.
Salamat po at naniniwala kayo sa akin.
Kailangan ko lang tawagan yung mga drivers. Kailangan nila sunduin si Mama and Sir Go from the airport. They're flying in from Cebu tonight.
Sige po.
Mauna ka na.
Taka sa akin ngayon.
Huwag mo sasaktan ang asawa ko.
Love, para kang tanga, kinikilig ka ba? Tata, mali ito eh. Ambot sa iyo mo ah. Ito kinikilig. Nakakainis. Ano ba yan? Hindi, mali eh. Mali! Tata, mali! Hindi ka pwede kiligin. Kasi naman eh. Ano ba yan? Ma'am Venice? Ako nga. Yung babaeng kinokopya mo. Ma'am, eh, hindi naman po sa ganon eh. Naghanap lang po sila ng hahalili sa'yo habang wala po kasi kayo. Hahalili sa akin? From what I've heard, mga agaw ka! Gusto mong agawin lahat sa akin! Gusto mong agawin yung asawa ko, yung bahay ko, yung buhay ko! Pati nga yung suot mo sa akin yan eh! Hubarin mo yan! Ma'am, hubarin mo yan! Hubarin mo yan! Ano po? Bitawan niyo po! Ma'am, hindi po! Mali kayo nang iniisip! Nagtatrabaho lang ako para sa pamilya ko! Nagtatrabaho ka? Ang sabihin mo, tinatrabaho mo yung asawa ko! Well, guess what? Tapos na yung pagpapanggap mo! Hindi ko hayaan na agawin mo lahat sa akin!
There can only be one Venice Hermoso and that's me! Lumayas ka sa buhay namin, impostora! The first time I saw you, I know you were up to no good! Pauwiin niyo na lang po ako! Ano pauwiin? Ano ganun lang kadali yun? Ha? Malandi ka! Ma'am, tama na po!
Hindi! Hindi ako titigil!
Tama na po! Tama na po!
Hindi ako titigil!
Nagkakamali po kayo! Hindi ako nagkakamali.
Nagkamali!
Ginagawa ko lang po yung trabaho ko!
Hindi!
Venice! Venice, tama na!
Ano ba?
Venice!
Bitawan mo ako!
Venice!
What the hell? I-defend mo na naman yung malanding yan!
Anong pinagsasabi mo? Ni hindi ka man lang nagtatanong sa akin. Hindi ko nga alam na bumalik ka na eh.
Well, kasama ko bumalik kanina si ate tsaka si mommy.
Eh yun naman pala. So alam mo kung bakit kailangan ko pa kunin si Tata. We had to find someone who looks like you to fill in your place while you were gone.
At pumayag ka naman! Ang sabihin mo, gusto mo lang din akong palitan!